Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon, bigyan natin ng reaksyon yung resulta ng latest presidential survey, uh, President and Vice President. So, nangunguna po si V P Sara, <coughs> thirty-one percent sa kanya. Uh, sumusunod si Leni Robredo, thirteen percent. Raffy Tulfo, ten percent. Uh, ano ito? Bong Go, six percent. Si Romualdez, napakababa, zero point eight percent. Yeah, zero point eight. Grabe. Halos, eh, zero point seven. Tingnan naman natin, Vice President. Kung tatakbong Vice President si Speaker Romualdez, mananalo ba siya? <laughs> Ano sa tingin nyo? <laughs> Kung sakali lang, kung ma-realize niya na hindi niya talaga kaya si V P Sara, ay di kakandidato na lang Vice President. Baka mas malaking chances niya. Then later on, ipa-impeach niya ang President Sara, o di siya na ang magpresidente. Okay, ito, resulta ng W R numero na survey, July twenty-nine to August six, pinaka-updated na survey na ito. Ulitin ko, isa sa mga credible, kapanipaniwalang result ng survey, W R numero. Apat yan. W R numero, Publicus Asia, S W S, at saka Pulse Asia. Ito lang po ang bantay natin. Okta, uh, Tangere at iba pa, huwag nyo nang pansinin. Mga ano lang yan. Mga propaganda. Mind conditioning. Okay. Vice President <laughs> ratings. Si Speaker Martin Romualdez, <laughs> nakakuha lang siya ng one point four percent. <laughs> Grabe. At ang nangunguna, si Senator Bong Go, sixteen point two percent. Uh, sumusunod sa kanya si Senator Tulfo, fourteen point nine percent. So, <coughs> dikit ang laban. Ang pumapangatlo si Bam Aquino, eight point four percent. Si Robin Padilla, seven point seven percent. Grace Poe, six point eight percent. Chiz Escudero, five point nine percent. Imee Marcos, four point five percent. Risa, oh, mas mataas pa ang rating ni Risa Hontiveros, four point three percent. Manny Pacquiao, one point eight percent. At uh, yun na nga, pinakamababa si Speaker Romualdez, one point four percent. Okay, marami pang undecided, twenty-three point eight percent.
Dahil malayo pa naman ang eleksyon. Okay. So, analyzing these figures, ano, malamang malaking, malaking chances na mananalo si Senator Bong Go. Bakit? Kasi si, ito, Robin Padilla, maka-Duterte ito. Imee Marcos, maka-Duterte yan. Bong Go, Duterte, block sila eh. Hindi naman tatakbo si Robin. Magre-re-elect lang ito bilang, ano, si Imee, uh, I don't know, parang wala pa. Ang nakikita kong tatakbo talaga is si Senator Bong Go. So, itong boto ni Senator Imee, four point five. At ang boto ni Robin, seven point seven, that's twelve, thirteen percent. Maidagdag lahat ito papunta kay Bong Go. Kaya dito lumalabas, nasa twenty percent na ang rating ni Senator Bong Go. So Tulfo, uh, kahit saan, mala, medyo dumidikit din siya sa presidential race, although hindi na katulad nung dati na dikit na dikit sila kay <coughs> V P Sara. Ngayon, masyado na siyang bumaba. Ang pumapangalawa na si V P Leni, uh, ex-V P Leni. Kaya, ang pinakamalakas po na makakalaban ni, ni V P Sara ay walang iba kundi kung tatakbo si ex-V P Leni. Eh, ang gustong-gustong magkandidatong presidente sa Dilawan si Hontiveros. So, kahit ano pang gawin nila, no? Kung tatlo lang ang kandidato, V P Sara, Romualdez, Hontiveros, tatlo. Wala na sila. Ang pinaka the best, the best na option nila kung magkaisa ang puwersa ng Unipink ng tawagin. Mga Dilawan Kakampink and Marcos Romualdez, L B M, ano? L B M, Kakampink, Kakampink, mag-join forces. Yun ang <coughs> suggestion ni Professor Kunuhay Richard Heydarian. Dapat mag-join forces ang Unipink para may pag-asa silang talunin si V P Sara. That tanong, kaya ba nilang mag-unite? Sino ngayon ang standard bearer sila nila? <coughs> Papayag ba si Romualdez na mag-slide down pababa? I don't think so. So, sabi nga ni Sass Sasot, ang manok niya, Maho. Ano yung Maho? Martin Hontiveros. So, granting na Papayag, mag-unite sila at uh, Dilawan ang maging Vice President. Uh, Marcos Romualdez ang presidente, yan. Martin Hontiveros, yan. Medyo malakas yan. Kailang, sa basing sa mga survey ngayon, malayo pa rin sila. Malayo. So, impeachment lang talaga ang pag-asa nila kay V P Sara. Tanggalin nila through impeachment si V P Sara para may pag-asa silang magpresidente, either si Martin or si Hontiveros. Again, balik tayo sa Vice President, kahit saan. Uh, presidente, grabe, zero point seven percent. Ano bang nangyayari sa kanila na ang dami na nilang ginastos, billions of pesos na ginastos ng L B M camp para sirain si V P Sara, eh nandyan pa rin. Hindi nila matibag-tibag. Anong dahilan? Ako, ang nakikita kong dahilan ay ang tayong mga D D S, organic. Hindi na natitinag yung D D S, sulit na yan. Kahit ano bang paninira nila, hindi na madadala itong mga D D S, tayong mga D D S, kaya sulit na sulit tayo. Kaya, I cannot wait. Sana twenty twenty-eight na ngayon para makabalik ang isang Duterte sa Malacanang. Of course, ang pre- Vice President niya, si Senator Bong Go. Ang sarap, ang gandang, <laughs> yan na ang tunay na tandem, unity team na magpapaahon kahirapan sa Pilipinas. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na bahay ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero, abot na gyud kadtong itabang sa mga tawo nga nagkinahanglan og tabang kadtong mga daot na ilang balay. So mao na ni siya, four hundred fifty ka yero ang gi-deliver. So mao na ni sila ang matagaan og yero.
Paano ka nakatabas ka na sa
Mao na ni sila ang matagaan.
Salamat kayo sinabang nga nakatagrag yun.
Madugangan, madugangan pa. Oo, pig apasa din niya sa kagin. Ato na nakulang sa lansang, ipalit ang panimukan na. Ang sa lansang ba nako, masiguro baka ang sa lansang mo daw para masayo ang mata.
Sana dia ta ay mabajitan anay sindia.
Salamat kaayo, sir, nga
Mayo pangatop sa C R.
Makatop na gid mi kay na-prepare na daan sa among atupan.